Ano ka boy darap dara?
Hmm. For today's video mga guys. Parang malabo.
Madumi ang itsura ko.
Gilang dong. Pinsan ko guys oh.
Pogi, ako cute.
Pogi.
Ako cute.
Ay, hindi. Hindi ako cute. Dudong lang cute. Pogi, cute. <laughs>
Hindi, pogi si Dudong, ikaw cute ka.
Ah.
Lalo na yung nose mo.
Ah, oo.
Ikaw cute.
Yung ilong talaga.
Pag-ipunan mo ba yan, Kuya Dong?
<laughs>
Pag-ipunan.
Oo. Ulit okay ba?
Ditoke ang ang ilong.
Paglapin mo ba ng gusto?
Palaparin ko ng gusto, no? Di ba na ganitong ilong na ko. Mas lalo pa siya maglapad pag giano ko to.
Okay na yung ilong na yan, at least buhi.
<laughs> First time ko sa kailan niya ay tigid kasi inaw eh.
Mag-aeroplano, no?
Magplano gyud. <clears throat> Si Ayan.
Ah, si Gupit.
Ayan guys, kasama namin guys. Wala siya ni sulod guys, kay ambot lang na niya guys. Dito yun sa gawas guys. Utang siguro eh.
Abet, ikaw dapat sa labas ka na lang din.
Kaya nga.
Hindi, dito ka.
Ah, siyempre. First time eh.
Tapos, ipasok mo pa yung chinilas mo.
Ah, siyempre. In
Ano kaya, inubad mo yung chinilas mo yan.
Limbrasan ko to kapon. Ngayon lang wala. Nah, pirti ka astig guys. Raptor. Na kulay pula.
Kulay pula.
Oh, sa balik kulay Nicole.
Orange to.
Orange?
Oo.
Parang pula no?
Ayun ang pula oh.
Yan o.
Ay, ay, orange din yan.
Pero may pagka-red orange to. Okay, hindi, di orange to.
Pula to eh.
Ang ganda to na yan.
Pula.
Pag dilaw tong ano mo, upuan.
Pinaglalaban niyo pa talaga yung pula.
<laughs>
Pag dilaw ba to yan, oh?
Hi guys, for today's video guys oh. Si Dudong guys. Sali ko rin si Dudong karon guys.
Dudong po ka.
<laughs> Karon po kasakay ani guys kay nag kuha mig sealer guys. Aw, sealer pala. Kasi ayan sa gawa so chiller.
Sealer. Sealer.
Ay, nagrilyo rin si Ayan sa labas. Asa ano? Kaya pala.
Tinatanggal nila yun.
Grabe kaganda guys oy.
Lami kayong ilong.
Lami kayo. Sinaw kayo. Ang ko lang drive.
Kuya, irawan, eh, gago lagi plano, no?
Dong pagahay po dong.
Sama-sama po po.
Dong.
Hello po.
Nag-shot pa nga ako doon. Nakadalawang shot ako.
Ano kila kuya rin eh?
Hmm.
Snap kidudong oy.
Madami sila doon.
Hindi lang sila sila.
Uy, anong dagwain ako ah. Madumi ang itsura ko.
Gilang dong.
Uy.
Pinsan ko guys oh.
Pogi. Ako cute.
Pogi.
Ako cute.
Ay, hindi. Hindi ako cute. Dudong lang cute. Pogi, cute. <laughs>
Hindi, pogi si Dudong. Ikaw cute ka.
Ah.
Lalo na yung nose mo.
Ah, oo.
Grabe ka cute.
Yung ilong talaga.
Pag-ipunan mo ba yan, Kuya Dong?
<laughs>
Pag-ipunan.
Oo. Ulit okay ba?
Ditoke ang ang ilong.
Paplapin mo ba ng gusto?
Palaparin ko ng gusto, no? Di ba na ganitong ilong na ko. Mas lalo pa siya maglapad pag giano ko to.
Okay na yung ilong na yan. At least buhi.
<laughs> First time ko sa kay Dani ay, tigid kasi inaw eh.
Mag-aeroplano, no?
Magplano gyud. <clears throat> Si Ayan.
Ah, si Gupit.
Ayan guys, kasama namin guys. Wala siya ni sulod guys, kay ambot lang na niya guys. Dito yun sa gawas guys. Utang siguro eh.
Sabi, ikaw dapat sa labas ka na lang din.
Kaya nga.
Hindi, dito ka.
Ah, siyempre. First time eh.
Tapos, ipasok mo pa yung chinilas mo.
Ah, siyempre. In
Ano kaya, inubad mo yung chinilas mo yan.
Limbrasan ko to kapon. Ngayon lang wala. Napirte ka astig guys. Raptor. Na kulay pula.
Kulay pula.
Oh, sa balik kulay Nicole.
Orange to.
Orange?
Oo.
Anong pula no?
Ayun ang pula oh.
Yan o.
Ay, ay orange din yan.
Pero may pagka-red orange to. Okay, hindi, di orange to.
Pula to eh.
Ang ganda to na yan.
Pula.
Pag dilaw tong ano mo, kuwan.
Pinaglalaban niyo pa talaga yung pula.
<laughs>
Pag dilaw ba to yan, oh?
Hi guys, for today's video guys oh. Si Dudong guys. Sali ko rin si Dudong karon guys.
Dudong po ka.
<laughs> Karon po kasakay ani guys kay nag kuha mig sealer guys. Aw, sealer pala. Kasi ayan sa gawa so chiller.
Siler. Siler.
Ay, naglilyo rin si Ayan sa labas. Asa ano? Kaya pala.
Tinatanggal nila yun.
Grabe kaganda guys oy.
Lami kayong ilong.
Lami kayo. Sinaw kayo. Ang ko lang drive.
Kuya, irawan, eh, gago lagi plano, no?
Dong pagahay po dong.
Sama-sama po po.
Dong.
Hello po.
Nag-shot pa nga ako doon. Nakadalawang shot ako.
Ano kila kuya rin eh?
Hmm.
Snap kidudong oy.
Madami sila doon.
Hindi lang sila sila.
Uy, anong dagwain ako ah.